Mga kalakwatsero, ito ah, payong kaibigan lang, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho sa makina, sa, dyan sa barko. Huwag na huwag nyong pababayaan ang frozen shoulder nyo. So kung meron kayong naramdaman na sakit sa balikat dahil sa trabaho, huwag na huwag nyong pababayaan yun. Kung ayaw nyo matulad sa akin na napunitan ng ligaments at muscle. Tiniis ko ng isang taon, halos isang taon yung frozen shoulder, no? Kasi akala ko simpleng pilay lang o simpleng ngalay lang. Alam mo naman tayo mga Pilipino, laging tiis-tiis. Kung may masakit, okay lang yan. Magagamot yan ng Efficascent oil, ng Pau, o anumang liniment. At ayun na nga, napunit na pala. At yun, na-disembark ako, na-hospital ako, na-operahan ako. So, ito ang kwento. Nag-umpisa ito sa mabigat na trabaho. So, parang natapilok, kumbaga, yung balikat ko.
Now, uh, relax lang ha.
Huhugutin mo ba, Dok?
Yes.
Or gugupitin mo lang?
At ganun nga,
Gugupitin lang. So, spray ng alcohol, spray ng alcohol.
eh, tiniis ko lang yung sakit. So, umabot halos ng isang taon at pagkapa-check up, uh, pa-check up na ako, sabi sa akin eh,
Spray ng mga repair.
Sabi ko nga kay misis, gusto ko na umuwi, bored na bored na ako rito sa Manila.
you have to live with it. Pero hindi ako na-satisfy at pina-check up ko uli sa doktor namin sa barko.
Sabi niya, oh, problema ko ba yan? Ikaw may, <laughs> ikaw may sakit.
At ayun na nga, hindi makita dahil ultrasound lang. So, nag-decide akong umuwi, pinauwi ako, at
Mga hanggang kailan pa kaya ako, Dok, dito sa Manila?
Ah, saan ka ba umuwi?
sinitiskan ako.
Well, dito, nakikitira ako sa
Pagka-C T scan sa akin, ayun, punit na pala ang
Pwede ka mag, saan,
anak ko.
balikat ko.
saan ang ano mo? Saan ang probinsya?
So, huwag niyong pababayaan mga kalakwatsero.
Sa Leyte.
Pwede ka mag-Leyte.
So, ito na nga, at tinatanggal na ni Doc ang tahi ko.
Pwede ka umuwi muna sa probinsya, tapos babalik ka sa akin. Kasi sa Manila kasi, ang follow-up sa akin every two weeks.
Diyan pinasok ang mga ostroscopic, ewan ko ang tawag doon.
Pero pag nasa province, like Leyte, malayo-layo, pwedeng every three weeks.
Yun, basta yung mga tube para butasan ng buto ko, para i-rivets doon at ilagyan ng tahi.
For example, ang, kung sa Manila ka titira, ang balik mo sa akin October fifteen. Pero kung uwi ka muna ng Leyte, magpapaalam ka sa agency mo, susunod na balik mo sa akin October twenty-two, which is one week later.
Ayan, ngayon, natanggal na yung maliliit na tahi na butas ng balikat ko. So, talagang tinitiis ko lang yung
Ah, eh, kaso yung therapy.
Therapy mo pwede naman sa Leyte, kasi ito pwede mo rin para lumambot yung mga
sakit nung panahon na yon. Pero ngayon medyo okay na ako. Pero
Yung
peklat na.
sabi ng doktor, hindi pa rin
mga peklat.
Okay?
dahil kailangan ibalik ang aking lakas.
Good. Talo.
Maraming salamat sa Marine Medical Services at sa mga doktor ng Cardinal Santos.